Usong-uso pa rin ang mga night market, lalo na sa mga probinsya, kaya itong limang negosyong ito ang pwede mong umpisan sa maliit na puhunan. Tandaan nyo, ilan lang to sa mga pwede nyo umpisahan kasi marami na naman pwedeng gawin lalo na sa mga event sa mga probinsya. Ang una kong isasuggest sa inyo ay yung ginagawa namin dahil talagang kumikita. Ayan ang pagbebenta ng chicken pastil. At for sure, marami na sa inyong aware kung ano ba ang chicken pastil. Isa ito sa mga paboritong pagkain sa Mindanao sa ating mga kaibigan, mga kababayang Muslim. At sumikat na nga ang pagkain ito hanggang sa Manila at sa kahit saang probinsya pa. Napakasarap naman talaga. Kaya ito ang aming niluluto at tinitinda namin dyan sa plaza. Hindi mo kailangan ng sobrang laking puhunan dito kasi pwede mong umpisahan ito sa pagluluto sa bahay. Basta matsyempuhan mo lang o mapag-aralan mo lang ang masarap na timpla, siguradong papatok ito sa masa. By the way, kung kailangan mo ng pangnitnit ng laman ng manok o yung shredder ng chicken meat, meron yan sa link sa baba na napakamura at napakabilis gamitin. Hindi ka pa gagastos sa kuryente kasi manual lang yun. Ang pag-aaralan mo nga lang dito ay kung paano mo papalabas yung tubo mo na hindi ka palugi sa ginagawa mo. Kasi ang chicken pastil, napakalasa niyan, tsaka hindi mo kailangan ganun karaming ulam na ilagay. Mas maganda yung may kasamang kanin. Pero kung kaya mong gawa ng chicken pastil na nakalagay sa mga garapon, yung pang long life, mas maganda yun kasi meron ka pang retail, meron ka pang pwedeng ibenta ng kasama ang kanin. Ang pangalawa siyempre ay ang hindi kumukupas sa mga barbecue o tuhog-tuhog na isaw, yung dugo, yung Betamax kung tawagin, yung paa ng manok, yung ulo. In general terms, yung mga tuhog-tuhog na inihaw, yan, patok talaga sa mga night market, lalo pagka umuusok na yan, tapos naamoy ng mga lo namamasyal yung usok niya na masarap, siguradong pupuntahan yan, laging patok yan. Kaya isa ito sa mga isasuggest ko dahil kitang-kita ko talaga kung paano kumita yung isa naming katabi dito sa night market at napakadaming taong bumibili at pumipila, mga nagpapaihaw. Kaya patok pa rin lagi yan. Sarapan mo lang talaga ang iyong suka, yung sauce ng barbecue na ito, siguradong papatok ito. Ang pangatlong isasuggest ko sa inyo ay talagang isa pa rin napakapatok sa masa. At yan ang siomai, iba't ibang klaseng siomai. May pork siomai, beef siomai, chicken siomai, may shrimp siomai. At yan ay napakadaling gawin. Kailangan mo lang talaga ng steamer. Kung wala kang pambili ng kuryenteng steamer, meron kang steamer sa bahay na manual, mas maganda yun kung may gas ka kasi mas matipid yun. Ang siomai kasi kaya gusto ng mga taong bilhin dahil mabilis. Kaya steam lang yan, kukunin mo na, ilalagay mo lang sa lagayan, bibigyan mo ng sauce. So mas maganda yung may mga nakaprepare ka ng naka-take out na sauce, nakabalot na uh, fried garlic, chili sauce, at meron nga chili oil, may toyo, kalamansi, syempre, yan, patok lagi sa masa ang siomai business. At hindi nawawala sa pinipilahan niya sa mga night market. Paborito kasing merienda ng mga Filipino yan, siomai. Ang isa pa sa may suggest ko sa inyo, lalo na kung may puhunan ka, ay ang pagluto ng takoyaki. Kaya ako nasabi kong may puhunan ka dahil kailangan bumili ng hulmahan nito. At pag-aaralan mo siyempre ang masarap na timpla nito. Marami namang source para matutunan mo ito. Nandiyan ang YouTube, Facebook, o mga tutorial. Naobserbahan ko rin kasi na patok ito sa mga night market, lalo na sa mga kabataan. Kaya isa yung takoyaki sa pwede mong umpisahan. Ito pa yung last na suggestion ko, ang isa sa mga hindi nawawala sa mga hinahanap ng mga pumupunta o pumapasyal sa mga night market ay yung french fries, yung iba't ibang flavors. Lalo na mga kabataan, gustong-gusto nila yan. Yung maraming toppings sa fries. Kaya pag-aaralan mo, syempre, kung anong mga iba't ibang flavors ng fries. Medyo costly nga lang ang puhunan. Syempre, kailangan mong bumili ng deep fryer. Pero kung wala, may gas ka lang, may stove ka, may kaserola ka, pwede mo ring i-deep fry doon ang fries mo as long as meron ka lang pang sala or pang uh, drainer na yon. Pero isa rin talaga sa hinahanap ng mga kabataan yan sa mga goers sa mga night market. At yan mga pamangkin, ang lima sa mga negosyo mong pwedeng umpisahan sa hindi ganun kalaking puhunan. At syempre, depende pa rin sa iyong pagpatakbo kung kikita ito. At syempre, yung pag-aaral ng masarap na timpla, importante yan. Kaya mga pamangkin, hanggang sa muli, kita-kits tayo.